Ang Hustisya ng Diyos. Sa Micah chapter three verse twelve, kaya't dahilan sa inyo, ang Sion ay aarararuhin gaya ng isang bukid. Magiging bunton ng batong guho ang Jerusalem at magiging gubat ang bundok na kinatatayuan ng templo, mababalot ng sukal at kakahuyan. Ang talatang ito ay may panunumbat mula sa Diyos. May hinanakit na nadama ang Diyos mula sa kanyang bayang itinangi ang Israel. Kaya't may hustisyang ilalapat ang Diyos. Hinihintay na lamang kung kailan isasagawa ang pagdidisiplina o parusang ilalapat ng Panginoon sa kanyang bayan. Naganap ito nang madalang bihag ang buong bayan ng Diyos ang Israel sa Babylonia sa loob ng pitumpung taon. Si Mikas ay mamamayan ng Moreset nang kausapin ng Diyos para magbigay ng babala sa buong labing dalawang lipi ng bayang Israel. Nagbigay siya ng babala sa parusang isasagawa ng Diyos sa panahon ni Haring Jotam, Akas at Ezekias. Kasabayan niyang humuhula sina Propeta Isaias at Propeta Osias. Sa huling talata ng Kapitulo tatlo ng Mikas ay may paparating na pagkawala o paghinto sa kasarinlan ng bayang pinili ng Diyos, ang Israel. Mawawasak ang bayang Israel at hihinto ang panambahan sa templo sa Jerusalem. Ito ang sinalita ni Mikas. Nakakalungkot ang Kapitulo tatlo nitong Mikas, sapagkat halos lahat ng labindalawang talata ay naghahayag ng pangit at malungkot na buhay ng Estado. Naglalarawan ng puot ng Diyos at naghahayag ng kaparusahan ng Diyos. Bakit daranas ng kahirapan bilang parusa ng Diyos ang bayang Israel? Ito ang mga dahilan. Micah chapter three verse one to four at verse nine. Ang pangunahing mga pinuno ng Estado ay nawalan ng katarungan at hustisya para sa mamamayan. Micah chapter three verse five to seven, ang mga propeta ng Diyos ay tumatanggap din ng suhol. Micah chapter three verse eleven, ang nangasiwa ng pangrelihiyon at ang mga saserdote naging bayaran. Sa ganitong anyo ng pagkatao at buhay, inaakala nilang walang darating na kasamaan sa kanila. Manhid na sa patuloy na paggawa ng kasalanan.
Halos ang buong estado at ang relihiyon noong panahong nagbibigay ng babala sina Propeta Isaias, Mikas at Osias ay bagsak. Ang pangunahing mga pinuno ng estado ay mga abusado, magnanakaw, mamamatay tao, at naging bayaran. Ang mga pinuno ng relihiyon ay ganoon ding ubod ng sama. Ang mga propeta ay tumatanggap ng suhol. Magagalit po talaga ang Diyos sa ganitong anyo ng pagkatao at buhay na itinataguyod ng kanyang bayang itinangi, ang Israel. Dahil sa hindi mailarawang naging ugali at buhay ng buong mamamayan ng Estado, hinihintay na lamang kung kailan isasakatuparan ang parusang nais ipalasap ng Diyos sa kanyang bayang itinangi. Nakakalungkot, nakakaiyak. Matapang si Mikas dahil berbal at diretsahan niyang sinasabi ang kasalanan ng bayang Israel. At hindi maiksing panahon na naririnig siya ng buong bayan na tumatawag ng pagsisisi at panunumbalik sa Panginoon. Subalit talagang matigas ang kanilang puso, ayaw makinig sa mga babala mula sa Diyos. Ano ang nais ipaabot sa atin ng Diyos? Napuno ang Diyos, isinagad ng bayang Israel ang napakahabang pasensya ng Diyos. Kaya't naglapat ng hustisya ang Panginoon bilang pagdisiplina sa kanyang bayang itinangi. Tiyak ang alinmang bansang tumulad sa bayang Israel na ayaw nang itaguyod ang mga kautusan at panuntunan ng Diyos ay may akmang hustisya na igagawad ang Panginoon. At hindi nagtatangi ang Diyos kung ang kanyang bayang hinirang, ang Israel, ay kanyang pinarusahan. Kahit alinmang bansa ay kayang suhituhin ng Panginoon at bigyan ng kaparusahan kapag ang makadiyos at makataong panuntunan ay isinantabi ng buong estado. Magandang umaga po sa ating lahat.